Ang sinasabi po, Sir Mar, ni PBBM, wala na talagang extension yung consolidation sa April 30. Ano ho ang plano natin? Magtutuloy hanggang bukas lamang ang tigil pasada or i-extend pa po ninyo?
Kaya po namin ito ginagawa ngayon. Kaya po namin ito ginagawa ngayon.
Paano po kung hindi na
Para po mapakinggan po tayo. Ano po?
Paano po kung hindi na po tayo pansinin ng pamahalaan? Ano po ba ang pinaka
Hindi din po ito matatapos dito, Ma'am Cheryl. Hindi din po matatapos sa isa, dalawang araw na protesta.
Ano po ang pinaka
Kahit hindi na po kami bumiyahe sa susunod na araw.
Ano po ang pinakamensahe natin sa pamahalaan?
Sana po magkaroon naman po ng puso ang ating presidente. Sana po mapakinggan niya yung hinaing ng mahihirap, hindi yung hinaing ng mga kapitalista, ng mga negosyante na magpapahirap lamang sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga tsuper at operator.
Ano ho ba ang inyong hinihiling na partikular?
Katulad po ng paulit-ulit naming sinasabi, Ma'am Cheryl, nakapag-modernize kami nang hindi kami sumasali ng kooperatiba, nang hindi kami nagko-consolidate. Hindi kami nangutang, walang tulong na ginawa ang gobyerno, walang subsidy. At higit sa lahat, napanatili namin yung iconic look. At hindi kami nakapagtaas ng pamasahe dahil dito sa modernization na to.
So ang gusto nyo po ay wag na yung consolidation. Hindi na kailangan.
Pabor po kami sa mahal na unit na nagmumula po sa China na ginagawa po tayong basurahan.
Alright. Okay, Sir Mar, marami pong salamat sa inyong update at mangangamusta na lang din po kami ulit bukas.
Opo, maraming salamat po at pasensya na po kayo. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.